Hey, what's up? Meron ako naalala pala. Kasi minsan nasa labas ako, ang daming estudyante naman ngayon. Daming estudyante naman ngayon. Dami ko pa rin napansin na uso pa rin pala ang tagyawat. Oh, back in 2013, bago naging medyo naging okay itong mukha ko, may isang legit na mayaman. Mayaman siya, mayaman. Actually, kasama niya yung anak niya na dati raw na, pinakita ko, dati raw na tadtad ng tagyawat yung mukha niya. Ang dami niya ng sinubukang derma. Lahat ng sikat na derma, di ko na babanggitin. Lalo na yung letter B, nakarating na siya doon. Wala pa rin daw. <clears throat> So, ang pinaka-recommend niya, ay ang pinaka-sinabi niya daw sa kanya, minsan nasa lahi daw talaga ng tao yung tagyawat. Hindi mo madadala sa panlabas, linis lang sa labas. Kailangan mo ring linisin yung panloob. So, ang pinaka, to make the story short, English yun. Ang sinabi sa kanila is, sa dugo daw yun. So, kailangan linisin yung dugo. So, sinabi naman nila na gano'n na nga yung nangyari. Puro linis lang sa labas. Galing pa sila sa mga sikat na, alam mo na. So, ayun. So, bago ko to i-recommend sa mga bago pa lang magta-try ng gamot na to, bawal na bawal to sa mga, syempre, yung mga may high blood, mga buntis, mga ganong klaseng may mini-maintain o iniiwasan gamot. Bawal na bawal yun. So, kung wala ka namang ganon, so tuloy natin yung video. Wala kang ganon o hindi ka ganon, hindi ka buntis, pwedeng pwede ka uminom nito. So, ang gamot na to ay tumutulong para patuyuin yung mga nagnanaknak mong, ayun. Sabi nga ng iba ay tagyawat na tinubuan ng muka. So, kay ma'am na tumulong sa pagmumukha ko para maging maayos-ayos naman. So, noong 2013 na yon, uso naman na yung Google noon eh. Pwede ka na mag-research noon kung ano bang, ang dami ko na rin sinubukan noon. Sabon ni Belo, check, pero wala effect. Yung mga moisturizer, kompleto tayo niyan dati. Maghihilamos ka ng mamahalin, tapos after nun, maglalagay ka ng moisturizer. Wala, wala, wala. Hanggang sa yun na nga, nakilala ko si ma'am. At yung anak niya, kasama niya pa nun, pero hindi niya na pinakita yung dating mukha. Pero makinis yung mukha ng anak niya. So ito na. So nasabi ko na yung bawal ha, baka mamaya. Hindi ako expert sa gamot, sa mga gamot. Unang-una, hindi ako Hindi ako sa medical field. Medical field. So, hindi ako nurse, hindi ako nag-nurse. Basta wala ako sa ganun. Naibigay lang yung tamang gamot sa tagyawat ko. <clears throat> Ang time na yun. So, wala naman itong pinipili kasi marami na rin akong na-recommend nito. Unang-una sa mga kamag-anak kong, oh, yun na nga. Dahil sa dugo namin yung pagiging maraming tigyawat. So, ang gamot nito, depende sa dami ng tagyawat mo sa mukha. Halimbawa, sa pinakamalala is 3 times a day mo ito iinumin. Titingnan mo rin, 1 week to 2 weeks o minsan 3 weeks pa bago magbago yung ano ng mukha mo. Pag medyo nanunuyo na yung mga tigyawat mo, syempre magbabawas ka na, mag 2 times a day ka na lang. Kung meron pa rin, 2 times a day tuloy, 1 week to 2 weeks. At pag medyo pawala na talaga, kita mo naman yan, mapapansin mo naman kung nanunuyo at nawawala na, wala nang tumutubo. So, mag once a day ka na lang. Depende sa'yo kung umaga o gabi mo iinumin yung once a day mo. Yun ang pinaka-purpose ng gamot na yun. Kaya sobrang thank you ko nun sa kay ma'am. Di ko nga nahingi yung pangalan niya. Pero salamat pa rin sa'yo, ma'am. Yun, mayaman yun. Galing pa yun kay Belo. Ayan, sabihin ko na. Nanggaling na siya kay Belo. Pero wala pa rin nagpagbabago. Nilinis lang din daw yung mukha ng anak niya. Yun, kumpleto sa linis. Laser, laser. Pero hindi ginamot yung pinagsisimulan, pinagmumula ng tigyawat. <clears throat> So, pwedeng tactics din yan ng mga ganong trabaho para, syempre, pag sinabi nila yung pinakagamot doon, syempre, mababawasan yung customer nila. Ang tawag dito ay clindamycin. Ang ginawa ko pa noon, 3 times a day, wala naman nangyari sa akin, hindi ako namatay. Tingnan mo ngayon. <clears throat> Way back 2013, wala akong naging sakit after nun. Kaya, malakas ang loob kong i-share sa inyo to. And, ayun. So, ganun nga ang ginawa ko. Clindamycin, basta, depende sa sitwasyon ng mukha nyo, pagmumukha nyo. Kung sobrang malala yung tigyawat sa mukha nyo, 3 times a day. At kung medyo slight lang naman, may paisa-isa lang, pwede ka mag once a day lang, parang maintain mo lang para hindi tumubo. Pero, syempre, pag walang tumutubo, huwag kang iinom. Kasi masusobrahan tayo na. Madadali yung atay natin nun. Clindamycin. Meron pa pala.
Putang ina ng mga hayop na to. So, meron pa pala. <clears throat> Lastly, last na to ah. Kailangan, dapat tinapos nyo to. Yung clindamycin, hindi mo kailangan ng branded o mamahalin. Ang ginamit ko lang nun, bumibili lang ako nun sa generics. Sa generics. Generics lang ako nun. At hindi rin, yun din ang binilin sa akin ng mayaman na yun. Sabi niya, hindi mo kailangan ng mamahalin branded kasi meron namang generics na effective. Huwag na huwag kayong bibili ng branded. Para baka isipin nyo, ay, baka mas malupit to. Kailangan branded. Kasi yung branded pala, yung price niya is nasa 30 plus o kulang-kulang 50 yun. Kung natatandaan ko pa. Napakamahal nun. Pero nag-try ako nun, wala namang nagbago. Wala namang pagbago. Parang mas effective pa nga yung generics. Generic. Galing sa generics pharmacy. So, tatandaan yun, generic lang. 3 pesos lang ata yan. To 5, ganun. <clears throat> Doon tayo sa mura. Effective naman. Yan. Generics, high generics. So, yun. May naalala pa pala ako na uso nun na <clears throat> may gamot na inahalo sa Eskinol. Hindi. Sa labas lang yun. Kailangan mong patayin yung bacteria sa loob ng katawan mo. Sa dugo daw yan. Minsan sa dugo daw talaga. Kailangan mong patayin yung bacteria sa dugo mo na nagko-cause ng tigyawat. So, hindi mo kailangan gawin na yon. Pag umiinom ka na nun, hindi mo na kailangan maglagay sa Eskinol nun para kus, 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 kus. Hindi na. <clears throat> So, yun lang. Okay? Alright. Subscribe, like, and share.